Standby mo na muna ang banga-banga natin dyan, ah. Uy, nako, may pa-orange. Kuya Kakoy, anong ibig sabihin ng pangalan mo, kuya?
Pogi, pogi, pogi.
Tila sining sa museong di
Sana all.
Kakagising ko lang po.
Ah, you woke up like that, nako. Yun, taga saan ka ba, kuya?
Sa ano po, nasa Japan po ako, OFW.
Halatang maraming kayamanan. Parang hinampas ako ng kahirapan ko, kuya, sa iyong kwintas. Tanging lapad. Kuya Kakoy, sa gwapo mong yan, wala ka man lang na sungkit dyan na kwan, Haponesa?
Nahirapan po tayo mag-ano, makipag-conversation po.
Inglesin mo eh, di ba? Magaling ang mga Pinoy mag-English.
Oo, may konting English naman.
Ilang taon ka na ba dyan sa Japan?
2 taon ko lang po.
So, ilang years ang contract mo?
Bali, 3 years yung contract ko dito, tapos may 2 months vacation pagkatapos ng 3 years, tapos balik na naman.
Na paano yan? Pag makahanap ka dito, edi iniwan mo na lang siya sa ere. Parang naghanap ka lang ng banga-banga mo, tapos pagtapos mong punuin, edi iwanan mo na naman. Ilang taon ka na ba, Kuya Kakoy?
Ano po, 27 po.
Ilang taon ka gustong mag-settle ba? Yung nasabi mo na sa sarili mo na I'm ready to settle down, kaya ko nang bumuo ng pamilya. Ilang taon ka, ilang gusto mo, ilang taon ka ganun?
Ay, anytime po, kaya ko naman pong bumuo ng ano po eh, kasi di naman po sa pagmamayabang, may ano naman din po. May kasupport na po kung ano po mangyari po.
Bakit ka pa babalik doon kung halimbawa natagpuan mo na yung babaeng para sa'yo?
Siyempre, kung ano lang po, siyempre, kung andun na po tayo sa point na andun na sa may girlfriend na, siyempre, nakadepende po sa kanya kung ano po yung decision po.
Kasi kung after 3 years, 2 months vacation, parang nag-deposit ka lang dito ng sago-sago mo tapos umalis ka na naman. Ilang taon yung target na kwan mo?
28 po, 27, mga 26, ganun.
Ah, 26 to 30, pwedeng mga ganon.
Oo, sir, pwede na po yung mga ganun.
At age of 27, nakailang jowa ka na daw?
Yung mga serious relationship po, ano, tatlo, apat, ganun po.
So yung apat na yon, ilan yung naana-ana? Guys, hindi niya masabi.
Pwede ba?
Ulo-ulo lang daw. Oy, kuya, mukhang hindi ah. Mukhang hindi pa nakapasok sa banga-banga si Uncle.
Yung totoo, kuya, yung totoo.
Hindi, na-try ko na po yan.
Lahat?
Siyempre sa mga nagtagal ng relationship ako, may nang ano po.
<laughs> Out of four, ilan?
Tatlo po. Tatlo po.
Ay, wow. Yung isa, hindi nabiak ang banga-banga. Hindi ka nakapurma, kuya. Mahina ang defensive kwan mo, action mo. Hindi gumana yung offensive technique mo doon sa isa, hindi kaya hindi napasukan. Nako guys, medyo alanganin si kuya ah. Kuya Angel, feeling ko babaero, wag mo namang husgahan si Kuya Kakoy. Feeling ko Juts. Ikaw talaga. Ha, Ate Angel ah. Don't judge the cover by its book. Tingnan natin dito kung malilinisan na ang kinakalawang na kubo ni Kuya Kakoy.
Di ako pwede. Ayaw ko muna. I'm not on dating.
Kuya, parang walang naniniwala sa iyo ah. Mahirap daw kasi pag kwan, maraming kahati. Ah, open ka ba sa kwan, sa mga single moms, mga ganon?
Opo. Wala namang problema doon kung single mom. Totoo, totoo po. Wala po akong ano, basta ano lang po. Basta single lang po.
Nako, hindi ako pasado dito kasi 31 na ako.
Uy! Uy! Kuya, pwede na to. Mukhang nakalunok si kuya nang wala sa oras ah. Nalulungkot na siya. Ate, may na-signal mo na saan ka bang lupalop ng mundo dyan? Wala akong marinig, wala. Ako, ayaw talaga ate. Wala, wala talaga. Wala akong marinig.
Taga saan si Kuya?
Ako, mamaya na ate, hindi ka pa pinatalsikan. Masyado kang assuming ate. Mukhang hindi nakalunok si kuya ng laway niya. Parang alam ko na ang mangyayari. Eh, Ate Joy, parang hindi masaya si kuya. Malay mo, meron kasing mga kwan dito na 30 yung hinahanap pero nagsobra ng isa, tinanggap naman. Sa puntong ito, si Ate Joy ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Papatalsikin mo. Papatalsikin mo.
Ay, sabi ko na nga ba eh. Eh, Ate Joy, pasensya na kasi standby mo na muna ang banga-banga natin dyan ah.
<laughs>
Oh, sige, akyat ka lang ulit next time.
Salamat.
Huwag niyo namang sayangin guys ang lahi ni Kuya Kakoy guys oh.